Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction nitong post ng PRRD The Greatest 9 minutes ago. Ito. Nasummarize dito ang SWS survey conducted itong June 2025, June 25 to 29. 1,200 adult respondents nationwide. Tinanong yung trust rating ng government officials, lalo na yung top 4. Ang most trusted government official, walang iba kundi si Vice President Sara Duterte at 61%. <laughs> Sumusunod si Senate President Escudero, ang kanyang trust rating is 55%. Ang pangatlo, ang presidente. Di ba kung presidente ka, you have all the powers. Dapat ikaw sana ang pinakamataas ng rating, kaya lang baliktad. Ang presidente is only 48% at ang pinakakulelat si Speaker Martin Romualdez na ang kanyang trust rating is only 34%. So, 34. Oh, malayo. I-compare natin sa isang survey din. Okay. Sa survey, ano, may apat na grupo o survey groups na pinagtitiwalaan ko. Credible sa tingin ko, opinion ko. Isa na tong SWS. Isa na yung Pulse Asia, Publicus Asia, at saka WR Numero. All others, depende. Example, Tangere. Kung Tangere na commission survey, wala na yan. Octa Research, commission survey, wala na yan. Puros pabor yan sa <laughs> kina Speaker Martin Romualdez yung Tangere at saka ano. But kung non-commissioned, pwede pa. Okay? So, i-compare natin ha. Bago lang din naglabas ang Publicus Asia pahayag, second quarter din, June 27 to 30. Ang trust rating ni VP Sara is 33%. Samantalang si PBBM is only 19% at saka si Speaker Martin Romualdez is 10%.
So makita mo, no? Walang tatalo kay VP Sara. Naya 33, 19, and 10. Dito naman sa SWS, 61% VP Sara. Sumusunod si PBBM, 48%. Tapos si Martin Romualdez is only 34%. So, despite yung resources nandyan kay PBBM and <laughs> Romualdez, billions of pesos ang pondong hawak nila. Si VP Sara, kaluoy kung sa Bisaya, kasi yung budget <laughs> niya <coughs> for 2025, nag-request lang 2 billion, binawasan nila ng 1.3 billion, 700 plus lang. Luoy intawon. Tapos sinabayan pa nila ng panggigipit ng impeachment, kaso kaliwa't kanan, tatay niya, kinidnap, dinala sa ano, wala lang. Oh. So bakit, despite all these advantages ng nakaupo, PBBM and Romualdez, bakit napakababa pa rin yung ratings nila? Bakit hindi nila matumba-tumba si VP Sara? Anong ibig sabihin nun? Ay ang taong bayan, matang-mata. O yun ba? Hindi na ninyo maluloko ang taong bayan ngayon. Kasi na age of social media. Magbasa lang tayo sa mga comments. <laughs> Comments. <laughs> Ang inilagay naman, oh, sino ba yan? <laughs> Hindi ko kilala yan, oh. Sinong kamukha? <coughs> Oh, may mga hindi naniniwala. Oh. Kailan naging up ang survey na yan? Siguro kasama si Ngagba humigop sa survey. Oh, hindi sila naniniwala sa survey. Ako, naniniwala ako sa survey ng SWS. Matagal na po ang SWS nagsusurvey. Actually, ang line of expertise ng SWS more on improving the lives of Filipino people. Kaya meron monthly survey sila yung bilang ng mga pobreng Pilipino. Yan. Bilang ng mga nagugutom na Pilipino. Yung quality of life ng Pilipino nag-improve pa. Yun ang mga sinusurvey ng SWS. At ako, nasusubaybayan ko, mula nung umupo ang administrasyong ito, sa survey ng SWS, padami ng padami ang bilang ng mga taong nagugutom. Parang puparehas na, moparehas na yung bilang ng gutom noong pandemic.
So anong nangyayari sa bayan natin? Wala naman tayong pandemic. Bakit madami pa rin ang bilang ng nagugutom? Ibig sabihin, oh, yung legacy ng Pangulo. Ang gusto niyang legacy, wala daw taong, wala daw Pilipinong nagugutom. Eh bakit padami-dami, parami ng parami ang bilang ng nagugutom sa survey ng SWS? O, ibig sabihin, hindi epektibo ang ginagawa ng administrasyon ito. Bilang ng mga pobre, ganun din. Sabi, second fastest growing economy daw sa Asia ang Pilipinas. Yes, siguro. Siguro nga. Kasi ang mga mayaman talagang mayaman. Ang economy, mini-measure man yung yaman ng bansa, yung economic activity. So ang mayayaman, yung mayaman, ang mga pobre, pumupobre. Yan po ang survey na. Kaya no wonder ang rating, trust rating ng administrasyong ito, mababa. Si VP Sara, na sabi nila walang ginagawa. Siyempre, Vice President. Wala talagang trabaho ang Vice President. Hintayin niyang ma-incapacitate ang presidente bago siya magtrabaho. O bakit mas mataas pa rin ang rating niya? Oh, gumising kayo. Lalo na si PRRD. Yung survey ng Pulse Asia, Mayo ata yun. Ang trust rating niya, 63%. Samantalang si PBBM, 32% <laughs> lang, nakakahiya. Anyway, you cannot put a good man and woman down. Mabuhay po kayo, VP Inday Sara. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Silang auntie ang tagaan og yero silang nanay. Og mao na ni ang yero nga ipanghatag sa ilaha. Oo, si nanay nga balo na, tigulang na gyud. So sayo pa gani ga ulan-ulan pero excited na silang nanay sa pagkuha og yero.
Sabaw-sabaw ka. Ha?
Ug karon abot na gyud ang yero nga gihatag ni nanay nga tigulang nga balo.
Ug mao na ni si nanay ang tigulang, gitabangan lang gani ni kuya. Mao na ni ang gipatindog ni nanay nga iyang atupan karon.
Sa Ginoo kay gitagaan ko og sin.
Kay katigulang na.
Kay tigulang naman ko.
Lagi. Pila na diay na imong edad?
74 na.
74. Oo, so tigulang na gid ka. Ang mag-atop ani, nanay?
Akong awas.
Ay mong awas ang magtabang sa imo ha.
Oo.
Oo. Lagi. Pila na diay, nanay, ka tuig nga sa imong pagkabalo na?
Kapin na 20.
Kapin na 20 ka tuig.
Oo.
Oo, so asa so karon imo gyud ning balay ang imong gipuy-an. Oo, so gitabangan lang ka.
Tabangan ko sa
Nagpasalamat si nanay sa Ginoo ug sa nagatanaw sa video nga natagaan siya gyero. Salamat, nanay.
Magani gisakop.